Marami ang naghihiwalay dahil sa limang dahilan na ito. Makinig ka para malaman mo. Number 1, hindi nagkikita. Number 2, hindi nagkakaunawaan. Number 3, walang time. Number 4, wala nang kilig na nararamdaman. Number 5, hindi na masaya. Alam mo, sa isang relasyon, darating talaga kayo sa punto ng ganyang stage. Normal lang naman na nangyayari iyan. Kasi paano tatatag ang isang relasyon kung walang pagsubok na darating, di ba? Paano titibay kung puro saya lang? Paano kayo hahakbang sa next level kung susukuan mo na agad? Tandaan mong partner kayo. Pareho na dapat humahawak sa isang relasyon dahil hindi nawawala na may taong pilit na sisirain ang relasyon na mayroon kayo. Pero sila rin naman ang magiging patunay ninyo kung gaano kayo magtitiwala sa isa't isa. Makontento at magtiwala lang kayo pareho kung gusto ninyong kayo pa rin hanggang dulo. Tandaan mo yan. God bless. 3 signs na attractive ka pero hindi mo alam. Makinig ka para malaman mo. Number 1, kapag lumalabas ka, maraming nakatingin sa'yo, nakatitig sa'yo, o biglang mapapasulyap sa'yo. Number 2, kapag sinasabihan ka ng bata na ang ganda-ganda niyo po, ang pogi-pogi niyo po, maniwala ka, attractive ka. Tandaan mo, ang bata ay hindi marunong magsinungaling. Except na lang kapag matanda ang nagsabi sa'yo niyan. Kasi inuuto ka lang yan o binobola ka lang. Number 3, kapag maraming nang-aasar sa'yo, lalo na sa workplace mo, sa school o sa lugar na laging pinaglalaanan mo ng oras. Nagpapapansin sila, kinukulit ka, kunwari nakikipag-asaran sa'yo pero ang totoo, kinukuha lang ang atensyon mo. Iyan ang alam kong 3 signs na attractive ka pero hindi mo alam o napapansin. Tandaan mo yan. God bless. What if ginagamit ka lang niya as a temporary happiness? Kasi may hinihintay siyang bumalik. O di kaya what if rebound ka lang niya?
Kasi yung taong sineseryoso niya ay halos walang time sa kanya. Or what if pinaparamdam niya sa'yong mahalaga ka kasi ikaw yung andyan at wala siyang choice. O di kaya what if sinasabi niyang seryoso siya sa'yo pero ang totoo, hindi ka nag-iisa. Seryoso pala siya sa dalawa. O di kaya'y what if kapag na-inlove ka na sa kanya, bigla siyang mawawala na parang bula. What if lang naman. Tandaan mo yan. God bless. 4 tips na pwede mong gawin kapag nahihirapan kang kausapin ang isang tao. Makinig ka para malaman mo. Number 1, kumalma ka. Walang problemang naaayos kapag dinaan sa init ng ulo. Bago pa may masamang mangyari at masaktan, ikaw na lang ang magkontrol. Huwag mong pangibabawin ang iyong emosyon. Number 2, iwasan ang pagiging defensive. Normal lang na sumagot kapag nasa tama tayo at inaatake. Pero kapag ang kausap mo ay mainitin ang ulo, hindi mo na kailangan dumepensa pa dahil sarado ang isip at tainga ng taong iyan. Number 3, unawain mo na lang siya. Mahirap pero respetuhin mo na lang kaysa naman makapagbitaw ka pa ng salitang maaari mong pagsisihan. Kapag naging okay naman na, magiging proud ka kasi mas malawak ang iyong pang-unawa kaysa sa kanya. Number 4, umiwas ka na lang. Madalas walang halaga kung nakikipagtalo ka pa. Nagsasayang ka lang ng oras sa taong wala namang kwenta. Tandaan mo yan. God bless. Gusto pa rin naman kita pero ititigil ko na. Kailangan ko rin kasing magpahinga. Alam ng lahat na sinubukan ko naman pero may mga bagay talaga na hindi meant to be para sa atin. Ika nga nila, hindi porket gusto mo ay automatic magiging sayo o makukuha mo. Pero sana pwede nating ipilit, no? Kaso, isa ito sa mga pinakamahirap na bagay kapag nagustuhan mo ang isang tao. Gugustuhin mo lang siya ng gugustuhin. Mamahalin mo lang siya ng mamahalin. Pero kapag hindi ka niya gustong mahalin pabalik, hindi natin pwedeng ipilit. Tandaan mo yan. God bless.
Hindi ako nagsisisi na minahal kita ng sobra. Pero kung bibigyan man ako ulit ng isa pang pagkakataon para hilingin ka, hindi na. Hinding hindi na. Dahil sa paglipas ng panahon, isang bagay lang ang aking natutuhan sa isang relasyon. Ingatan kung sino ang nandyan, kalimutan ang nagloko at nang-iwan. Tandaan mo yan. God bless. Bibigyan man ako ulit ng isa pang pagkakataon para hilingin ka, hindi na. Hinding hindi na.